Ate Nineng, ito ang model ng kwarto. <laughs> Si ate. Kakulay mo yung pader. Ito yung nakuha namin kwarto, Ate Nineng, mura lang. Eight packs. Tingnan mo, ang ganda.
Sana kinuha mo din yung model na kamukha ka.
Oo. Ang ganda, oh.
Kunan mo din. Meron din model ito.
May ref pa, may T V.
Ito, may model.
May pre-model pa. Ito, titi. <laughs> Ayan pa, isa pang titi. <laughs> May sarili pang banyo. Ang laki kaya, Ate Nining. Alam mo talaga, kausap eh. No?
Banyo nila parang pwede ko ah.
Tingnan mo yung banyo, kasing laki ng isang kwarto. As in, pwede tayo magsabay-sabay maligo.
Tapos pakita mo rin yung labas din. Sayang nga, andun yung labas.
Ayan, aray ko ah.
Kala ko kasi cottage lang.
Ito, may upuan pa, may salamin. Oh, di ba? Nakita mo, ang ganda. Kaya mag-swimming ulit tayo dito, libre mo na. <laughs> Ito yung labas.
Ano?